Lami ang giluto, gwapa pagod ang galuto. Aw.
Stop it. Get some help.
So, what's up? Maayong adlaw. Mao ba ning ginatawag nga dirty kitchen? Kay dirty man jud kaayo. <laughs> Bitaw. Magluto meron kay lami ni. Aw. Pasensya sa niya mong abuhan kay murag taod-taod na ning wa giayo. Aw, ayo sa nang kuan dira day imong kalaha. Okay.
Mana?
Si Justin, wa pa ni nako maseminar.
May seminar ko la ba?
Nice.
Kapalungag nga siya ra di ko.
San ko boy. Pasensya ay among butugan, guys. Kay murag kulang sa budget ang dito. So daghan man tag itlog. Kanira guro. Kay dako. Duha ra ka buok. Asa guro tong inahan? Oh, maayo ra gud na itlog sa dapugan. Aw, sa silingan guro to. Unja, magbuak na ta ng kinawat nga itlog sa silingan aw sa dapugan di ay. <laughs> Unja, witikan gamay asin.
<laughs> No.
Mekos-mekos mo na yan, insen.
Tanga na og kuan niya, wala pa yung mantika.
Wa na, naulahin na ang mantika kay sa ahos. Hay, nagkulula.
Sige kayo na kunon lang. Sige, butang na yun. Nagkuha ta. Gaya.
Grabe gajud kag kusog mo magmekos-mekos ni Insen ay ay. Mag-smile po ta para ingon ta nga ganahan ta magluto, di ba? O gakutog pa ng baba ni Inday oh. Mura magwa ganahin magluto.
Hala, gitumban man nimo.
Anja, isunod na po nato ning itlog. Ambot ah, itlog pa ba ni? Ang butang kamatis. Ang kamatis pa dagko apod kayo. Dagko kang kamatis. Kaway mo kinsa nag slice. Syempre, ang akong expert na lola. Mo na pinaka-expert sa tanan. Lamas. Ug dili ko anon. Ug dili dinukdok, dinagko.
Lami ang giluto, gwapa pagod ang galuto. Aw, perfect air siya, guys.
Tanawa ra gud na.
Dabok, guys.
Imekos-mekos na laman na kay ingana man ko ka expert magluto.
Ah, bahala mo daw eh.
Di ba? Expert ta. Maayo kita maluto. Mo ni pinakalami diri sa amo ang baryo.
Wala may kayo na siya glasa, guys. Bisag murag sinuka.
Mura mo nag sinuka si iro.
Mujud.
Di ba? Lami ra gihapon kuno ni. Kinsa guro lami ana. So naluto na ang gimekos-mekos. Unsa man na? Mo ni ginatawag nga scrambled eggs. Perfect na mi moluto. Perfect kay moluto no. Nan. Perfect ko kuno ang video. Gina lang. Go.
Na itom. Lami gud siya. Ah, ano pa?